<laughs> Good morning. Good morning, CD. Good morning, CD. <laughs> Kumusta ang tulog sa among dodong? Uban ka? Uban ka mag-walking? Uban ikaw? Si mag-walking ka? Agay, Ginoo ko, ikaw itulod ba? <laughs> Uban ikaw? Ha? Mag-walking? Uban? Uban si CD, Daddy? Daddy, uban? Good morning! Welcome to our channel, Che Bloggera YTC. Welcome back sa atong channel, guys, Che Bloggera YTC. Good morning! This time, mag-walking mi, guys. Mag-walking sa ta para ma-exercise sa atong lawas. Good morning, guys.
Nisuway raman ko, Brad. Hi! Hi, guys! <laughs> Guys, good morning, guys!
<laughs> Good morning! <laughs> Katatapos lang po namin na mag-walking, guys. At dyan sa kapitbahay namin na may ano sila, may nasa lagi baligya nga grapes. Nagpalit mi. At ito ay nahugasan na po. I-try natin. Seedless po ito, guys. Sarap. Tama-tama lang ang tamis.
Sarap. Tama-tama lang yung tamis niya, bay. Dalawang supot ang binili namin, guys. Sa kapitbahay lang namin ito. Doon kami nakadaan sa pag-walking. Tanghalian na, guys. Anong gusto mong ulam natin, Pang? Yung masabaw?
Ay, oh, sabaw dito po.
Yan. Dahil gusto niyang sabaw, guys, ito, nagluto tayo ng buto-buto ng karning baboy. Naglaga po ako dito ng buto-buto ng karning baboy, guys. Yan, yan ang kasi ang gusto ng mga matatanda, lalo na yung mga hindi na kompleto yung mga ipin, gusto-gusto na yung mga may sabaw. Yan, mga buto-buto po ito ng, yan, karning baboy. Ba. Yan ang gusto ng mga matatanda, may sabaw. Ito yung mga gulay, guys. Maglagay tayo ng string beans, yung sitaw, at saka may pichay tayo dito, guys. Siya nga pala, na ako nang nalagay dito, guys, yung lutya. Ito, oh. Yan. Para laot-laot yung sabaw natin, guys, ba. Malaot. Ayan, oh, di ba? Malambot na yung ano, guys, lutya. Malambot na yan. Kasi yan ang naglalong magpasarap ng ating nilagang buto-buto ng karneng baboy. Yan, yan ang lalong magpasarap. At syempre, nilagyan natin yan ng tanglad, lemongrass. Ayan. At nilagyan ko din ito ng atsal. Para hindi siya mawala yung langsa ba. At maraming sibuyas na bombay yan. At ilagay na natin ang sitaw. Ito yung sitaw. Ilagay na natin. Ayan. Ay! Look. Ayan. Hindi natin lulutuin ng masyado ito, guys. Parang gawin lang nating half cook yung sitaw na yan. Kasi sarap ito isawsaw sa suka mamaya, guys, itong sitaw. Huwag lang nating lutuin masyado para may crispy-crispy pa ang ating mararamdaman, ha? <laughs> Yan, guys. Pasensya na po kayo, guys.
Parang nasulambid yung ano natin guys, dila sa pagtatagalog. At yan, hayaan muna natin yan. Sandali, hindi natin i-overcook yung sitaw guys. Takpan muna natin. Yan, ito yung takip. Yan. Saan ka punta? Sidi? Balik, balik, balik ka dito. Mami ah! Gutom ka na? Sarap ang ulam mo mamayang hapon, uy. Kasi may buto-buto kasi ito eh. Ito yung gusto nila, yung buto-buto ba? Pero yung buto-buto ng manok, yung sa paa, yung tinatawag naming Adidas, guys. Bawal sa kanila yun. Hindi kami nagpapakain kasi ng buto-buto ng Adidas kasi ano yun eh, kanang saan bang hait ba? Delikado yun sa kanila, guys. Kaya pwede rin sa kanila yung buto-buto ng karneng baboy kasi malaki yun. Ito yung ulam ni CD mamaya ng hapon. CD? CD! Balik ka dito, balik ka dito kay Mami. Hali! May naghahanap sa'yo. Halika! CD! Ah? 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 Yan. <laughs> Abtik. Balik ulit tayo, guys. Ah, ito. Ano na yan? Half cook na yung sitaw. Batong kasi yan sa Bisaya, guys. Batong yung sitaw. Ito na yung pitsay. Ito yung pitsay. Lalo na itong pitsay, guys. I-half cook lang natin ito kasi masarap din itong pitsay pag half cook lang. Yan. Sa tingin nyo marami ito, hindi. Pag maluto na ito, nako. Maliit lang yan. Yan, ang pitsay na yan. Yan ang isa sa paborito ko pong gulay, guys, yung pitsay. Ito ang pinakapaborito ko pong gulay. Maliban sa malunggay, kalabasa at saka talong at saka ampalaya. Ito ang isa sa pinakapaborito ko po ang pitsay. Ay, hayaan muna natin. Takipan natin. Uy, Ginoo ko. Takipan natin at hayaan natin ano yan, maluto dyan. Ayan. Hintayin na lang tayong maluto yung pichay. At saka sandali na lang at magla-lunch na tayo, guys. So, see you later. Bye! Yan. Gutom na yan. <laughs> Nanood man yan siya ng TV, guys. Nanood siya ng boxing. Yung paborito niya si Manny Pacquiao ba, yung mga daan na bitaw na mga luma-luma na mga shows ni Manny Pacquiao. Bahala, paulit-ulit niya yun, guys. At ito, guys, luto na yan. Luto na yan, guys. Di ba? So, takluban natin ulit at i-off na natin yung ating Stove. Yan. Yan, luto na yan. Diba? Napakasarap ng ulam namin ngayong tanghalian. At yung isang yun ay masarap yung pagkain niya mamaya kasi may buto-buto ng baboy, karning baboy, yun, diba? Regalo namin yan kay Side dahil mabait yan. Mabait yung aso namin na yan. Di ba, Side? Takot man yan sa pusa. Uy! Takot yan sa pusa. Takot yan sa pusa. Oh, yan. Pusa dyan? May pusa dyan? Oh, minsan guys, yung pusa guys ba dyan, naghiga-higa dyan sa net, bitaw ka na. Yung nakikita niyo yung net. Nakikita yung pusa dyan, naghiga-higa, nagpaharuhay-haruhay, nagrelax-relax. Kaya yan, dyan siya nag-upo, umupo kasi may nakikita kasi <laughs> kapuya, oy. Nakita siya kasing pusa dyan guys, dyan. Kasi dyan sa ano namo, sa atop namo din na. Din sa kabila naman yung atop nila, yan, pa ano lang yung aso, pusa baka na maglakbay-lakbay lang dyan, pabalik-balik lang dyan. Minsan na ano siguro napagod. Yan, nagpaharuhay-haruhay dyan sa net na yan, yan, nagpaharuhay-haruhay dyan, humiga yung pusa. Then si Sedi, iyarang gitanaw lang dito ang pusa doon sa net na nakahiga. Walang kaimik-imik si Sedi. Asa naman yun si Sedi? Asa na yon? Bitaw guys, oy, maniug to na ta later guys. Ay nako. Wow, sarap ng pagkain ni Sidi. Ay! Ang sarap ng pagkain ni Sidi. Nilagang buto-buto ng baboy. Ng karning baboy. Ang sarap. Wow. Wow, behave. Nahati po yan kasi may isa pa doon sa labas, si Butsoy. Yan. Wow, ang sarap ng pagkain, oh. Takam na takam na yan. Hindi na yan kakain ng sardinas kasi nasanay na. Nako. <laughs> Yan. Ganyan siya kabihib, guys. Oh, wag muna. Hindi pa tapos si Daddy. Hahatiin yan.
Ako ni.
<laughs>
No?
Yan. Behave yan. Pag sabihin kain na, kain na din yan. Takam na takam yan, oh! Kasi ang sarap ng ulam niya. Ayan. Hop, wag muna. Wag muna, hindi pa tapos si Daddy. Okay, go. Oh, yan. <laughs> Dahan-dahan lang, uy. Dahan-dahan lang. Wow, ang sarap. Sarap ng pagkain. Sarap ng pagkain mo, yung hapunan mo. Yan, enjoy your meal. Enjoy. Ay, yung isa ba'y nanawag na. Nanawag na. Enjoy your meal. Thank you for watching, guys. Please like, share, and comments, and subscribe sa ating channel, Che Bloggera YTC. Thank you so much, guys. Have a nice day. Good evening, and we will see you again next time. Bye-bye. Sus, Ginoo ko. Sus, Ginoo ko. Sarap, sarap ng pagkain niya, ah. Sarap ng hapunan niya, oh. Dandan lang, uy. Dandan lang. Thank you. Bye.